Hi guys! Welcome sa Vinnics Channel. So ay gusto ko lang i-share sa inyo mga guys kung paano mag-file ng sick leave sa S S S through agency. So hindi ito yung ikaw mismo yung magpa-file ng sick leave, hindi yung employer mo, yung agency ang magpa-file ng sick leave sa S S S. At din sa pag-file ng sick leave sa S S S, ano ba yung mga requirements kapag tayo ay nag-file? Din sa experience ko mga guys, nagkaroon ng rejection sa pag-file ko ng sick leave. So una, rejected, yung pangalawa, rejected din, then yung pangatlo ay na-approve naman siya mga guys, ano po. So ano ba yung dahilan ba't rejected yung pag-file ng sick leave? Then ano ba yung mga requirements? So isa-isahin po natin yan mga guys. Ngayon ay September twenty twenty-five. So i-update ko kayo mga guys kung paano mag-file ng sick leave. At kung kayo interesado, please keep on watching. So ngayon, simulan na po natin mga guys kung paano pa tayo mag-file ng sick leave sa S S S. So unahin natin yung requirements. Ano ba yung mga requirements kapag tayo ay mag-file ng sick leave sa S S S? Una ay yung, uh, sickness notification form or yung pinaka-form natin na pipilapan sa pagpasa natin ng sick leave sa S S S. Then pangalawa, yung pinaka-resita ng doktor. Bali yan po yung, uh, pinasa ko sa agency mga guys para i-forward kay S S S. Then pangatlo yung, uh, medical certificate. Ano po? Bali sa medical certificate mga guys, meron siyang mga naka-indicate kung ano yung mga kalagay doon sa medical certificate. Bali ito po yung sample mga guys. Yan po yung sample. Yung under ng medical certificate, yung name of attending physician, yung P R number, kasunod ay yung clinic address, yung contact information, itong diagnosis, uh, kung ano ba yung sakit mo, then recommended number of days. So kung ilang araw ba ikaw na-confine sa hospital man o sa bahay, ano po. Bali ito yung naka-indicate dun sa medical certificate. Then ang sunod mga guys ay yung, uh, valid I D. So hiningan po ako ng dalawang valid I D ng agency, ano po. Yan po yung mga basic requirements na hinahanap ni agency or ni S S S kapag tayo ay nag-file ng sick leave. So sunod mga guys, uh, bakit naman na-reject yung aking pag-file ng sick leave? Kasi nga mga guys, ito yung dahilan. Ito yung forward sa akin ni S S S, ano po. Bali ito muna mga guys, papakita ko po sa inyo yung, uh, record ko sa pag-file ko ng sick leave. Yan mga guys, uh, una yung August thirteen ay rejected, yung August fourteen ay rejected, then din yung August twenty-two ay approved naman siya mga guys. So ano ba yung ginawa ko dito, ba't siya rejected? Base sa sinabi ng, uh, or reply ng S S S sa akin mga guys, ito yung pinakita sa akin. Ito po yung, uh, pinaka-record ko mga guys sa uh, Dito, yung August thirteen, so rejected medical evaluation, certificate of separation from employment. So hinahanapan po ako ng certification of separation from employment. Kita ko dito, uh, kailangan pag mag-file ka ng sick leave, kapag under ka ng agency, si agency mismo yung magpa-file ng sick leave, yung employer mismo ang magpa-file ng sick leave sa S S S. So kaya dito, rejected po yung nangyari sa akin mga guys. Ano po, yung unang uh, filing ko nung August thirteen. Din yung pangalawa naman mga guys na rejection nung August fourteen. So ito yung nakalagay dito, with pending sickness. Ito mga guys, naka-pending, merong pending na process ng pag-file ng sickness leave ko, ano po. So rejected po siya dito mga guys. Kaya yan yung mga dahilan kung bakit na-reject yung uh, pag-file ko ng sick leave. Ano po, una, yung kailangan uh, bigyan mo sila ng certificate of separation na galing sa uh, employer. Kung katunayan na ikaw na mismo yung nagbibigay ng contribution sa S S S. Kumbaga wala nang naka-under sa'yo na employer, kundi uh, self-employed ka na. So kapag self-employed ka, pwede ka magdirekta na mag-file ng sick leave sa S S S through online. So mamaya, ipapakita ko po sa inyo mga guys kung paano mag-file ng sick leave sa S S S through online dun sa mga self-employed, ano po. Pagka lang po uh, balik kayo dito sa pag-file sa online, yung mga self-employed. Pero pag under ka ng agency or may employer ka, hindi ka pwedeng mag-file yung ikaw mismo, kundi si agency yung magpa-file mga guys. Ano po? Kaya ito yung unang dahilan. Then yung pangalawa, yung nakapag-apply ako ng pangalawa na hindi pa tapos yung processing ng uh, una kong filing. Kaya dahil dito mayroong pending na sickness benefits na nangyayari, ano po. Kaya yan yung dahilan kung bakit na-reject yung pag-file ko ng sick leave. So, ang susunod mga guys, but paano naman siya na-approve? So guys, papakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko. Gawin ko na po example yung experience ko mga guys, yung uh, seven days na home confinement ko. Uh, bali nung August seven, ito yung filing date ko ng sickness leave hanggang August thirteen. Kumbaga within that day, uh, seventeen to thirteen, nung August eight, uh, sinabihan ko na po si agency na hindi ako makakapasok dahil meron akong sakit. No po. Kumbaga, in-inform ko kagad sa agency. Yun po yung nangyari. Kasi sa requirements ng agency mga guys, uh, kailangan ma-inform mo sila. Alam nila na ikaw ay may sakit. Hindi yung tsaka ka nagsabi kapag tapos na yung wala ka ng sakit. Ano po. Uh, yung filing na sick leave mga guys, after nung ikaw ay nagkaroon ng sakit, halimbawa seven to thirteen, within five days after na ikaw ay makarecover dun sa sakit mo mga guys, pwede ka nang mag-file ng sick leave. So, ginawa ng agency ay in-inform din si S S S na ako nga ay may sakit. At dito, oh, ipapakita ko po sa inyo yung pinaka-date. So, ito mga guys, yung sample na Uh, ipapakita ko po sa inyo po yung record ko. Uh, bali sa confinement ko ay nasa home lang po mga guys, sa bahay lang po ako. Then seven days na hindi ako nakapasok. Then yung pinaka-date ng period ng uh, pagkakasakit ko, August seven to August thirteen. So bali dito sa approved date ay September four. Then nung sa approved for payment ay September eight. So ibibigay yung payment sa akin uh, September eight. Ano po. Then yung time na yun mga guys, nung September four, eh di ba approved na nga ako sa sickness leave ko. So in-inform ko si agency na approved na ako. Kumbaga nag-update na sa S S S na approved na ako. So pumunta ako kay agency September six. Then nagpila pa ako doon ng voucher, yung sickness report. Then nagpasa ako ng I D. Ano po. Yan yung ginawa ko. Sabi nung agency, gantay daw ako hanggang seventeen sa pag kung i-release yung payment sa akin. Kasi nga, nakalagay dito, uh, September eight. Uh, kung just sa September eight release yung payment sa akin, ang sabi naman ni agency kasi yun ang pinaka-rules nila, every Wednesday, ano po. Halimbawa, Thursday siya uh, dumating. So, bibilang pa siya ng ilang araw hanggang dumating yung pinaka-Wednesday, ano po. Yun, yun po yung uh, rules sa agency po namin, na ang pagbibigay ng payment ay eh, hindi yung, halimbawa, yung dumating ay eh, kinabukasan makukuha mo na kagad. So hindi po yun yung gano'n ang mangyari sa akin. So mga gustong mag-file through online dun sa mga self-employed, bali ito yung pwede nyong gawin mga guys, ano po. Una ay pumunta muna kayo sa website ng S S S. Then ito pinakasample ko mga guys, yung dashboard ko, yung pinaka-account ko sa S S S. Uh, pagdating nyo po dun sa pinaka-account nyo sa S S S sa website, uh, mayroong tatlong nakalagay doon. Palibuksan nyo po yan mga guys. Click nyo po yan. Din ang lalabas, ayan, dashboard, member, then yung benefits. So pag pindot nyo po ng benefits, yan po yung lalabas. Ano po? Yung maternity benefit, sickness benefit. So pindutin natin itong sickness benefit. Din ang lalabas ay ganyan, ano po? Yung pinaka-application na pipilapan natin. So pag in-scroll down natin yan, ang lalabas ay ito. Yan. Ang lalabas ay yan. Po. Bali ito, apply, then apply, then yan po mga guys kung kailan ka nag-start na nagkasakit, home confinement. Kung saan kayo dito mga guys, sa hospital ba or sa bahay lang. So, i-check natin yan.
Yan. Then kung ilang araw. Then yung license number ng doktor mga guys. Kailangan nyo pong makuha yun mga guys. Minsan nakalagay naman dun sa pinaka-reseta yun, na pinaka-license number. Ano po. Then dito, abroad naman to, hindi yan. Ito, kailangan natin i-check to mga guys. Uh, ito yung account na nakakonect sa S S S natin. Kumbaga i-check lang natin yan. Then click natin tong next. Then yan yung lalabas, yung kailangan natin i-send yung pinaka-document natin, medical certificate, yung katunayan na tayo ay na-confine or nagkasakit. Ito yung hospital or medical records. So, i-send din natin mga guys. Ano po? Kasunod dyan, uh, i-click lang natin tong pinaka-next din hanggang mai-submit na natin po ito mga guys. So, napakadali lang po mga guys mag-send ng, uh, mag-file ng sick leave sa S S S through online. Ano po? So, yun yung pinaka halimbawa ng pag-file mga guys. Kaso yung pag-file ko nga dyan ay rejected siya kasi andun nga ako ng agency. So hindi ako pwede dito mag-file through online. Ang pwede lang dito mga guys ay yung mga self-employed. Ano po? At dyan lamang po mga guys, sana ay meron kayong nakuha information kung paano mag-file ng sick leave sa S S S at maraming salamat.